RMN Balitang Sports.
Tuluyan ang naitsapwera sa habulan ng prestiyosong NBA Most Valuable Player Award ang Philadelphia 76ers superstar na si Joel Embiid. Ito ay dahil sa kanyang iniindang injury kung saan disqualified na ang reigning MVP dahil sa minimum na 65 game rules na inilaro ng isang player. Dahil dito, nangunguna na sa MVP race ang Finals MVP at Denver Nuggets center na si Nikola Jokic. Kung sakali, ito na ang kanyang ikatlong magiging MVP award. Una nang itinanghal na MVP ang Serbian star noong 2021 at 2022, habang noong nakalipas lamang na NBA season ay siya rin ang kinilalang NBA Finals MVP. Samantala, agaw pansin naman sa number 2 spot na hawak ng All-Star na si Shai Gilgeous-Alexander ng Oklahoma City Thunder. Nasa pangatlo si Giannis Antetokounmpo ng Milwaukee Bucks at sumunod si Luka Doncic ng Dallas Mavericks para kumumpleto sa top 5. Para sa ating RMN Sports, Radyo Man Jairus Penaflorida, Tatak RMN.